Umaalma ang alkalde at mga residente ng Tubay, Agusan del Norte laban sa isang minahan sa kanilang bayan. Sa kabila raw ng mga nakitang patong-patong na paglabag, tuloy pa rin ang operasyon ng minahan. Narito ang unang bahagi ng eksklusibong report ni Erwin Tulfo.
Sa maliit na bayan ng Tubay, Agusan del Norte, matatagpuan ang malaking minahan ng nickel ore, ang San Roque Mining Incorporated. Pero ayon sa mga residente, imbis na makatulong, perwisyo umano ang dulot ng minahan sa kanilang bayan. Nawasak daw ang kabundukan dahil sa pagmimina. Perwisyo rin daw para sa mga residente ang alikabok na galing sa minahan.
Yung uh, mag-ulan, maputik yung lupa. Kasa, pati kalsada namin, putik. Pati ang mga tubig namin, lubog. Nung sa una, hindi pa, hindi bumabaha dito. Pero pag mining na, na, na tinambakan na doon sa likuran, bumabaha. Pag lumalakas ang ulan.
Tatlong buwang nagsagawa ng investigasyon ng joint government agencies at private institutions. At noon ngang Pebrero two thousand twelve, inisa-isa ng Mines and Geosciences Bureau ang patong-patong na paglabag ng minahan. Nakitaan ng kumpanya ng hazardous mining method, kulang ang rehabilitasyon sa lugar at walang maayos na drainage system. Hindi rin daw maayos ang relokasyon sa mga napaalis na residente. Sarado ang mga pampublikong kalsada at kulang ang water treatment facilities. Pero ang kasalukuyang pamunuan ng Department of Environment and Natural Resources, wala raw nakitang mali.
Oo, pero wala akong yung mga previous na records nila, ganito, ganyan. Compliant naman sila sa ating mga rules and regulations, no? Mm. Ah, yung mga required na mga permits na kakailanganin nila, mm. meron naman sila. Nahirapan din kami, no?
Aminado naman ang opisyal, hindi sila malayang nakakapag-inspeksyon sa minahan dahil binabawalan daw sila ng kumpanya.
Kasi nga, meron tayong mga proyekto sa D E N R. Supposedly, under sa regulation namin, eh, talagang pwede kaming maka-access anytime. Mm. Oo. Well, siguro, ah, kung kayo naman ang nasa poder namin, pagpasok mo lang dyan, makita mo yung mga, ah, siyempre naka-armas, yung mga palibot niya, medyo intimidated ka rin.
Ang alkalde ng bayan hayagan ang pagtutol sa minahan. Ayon kay Mayor Fidel Garcia Junior, isa ang minahan sa mga nagbigay umano ng malaking kontribusyon sa Liberal Party noong nakaraang halalan. Naging incorporator aniya noon ng kumpanya si Caloocan Congressman Egay Erice.
Pinabayabang din nila dito eh, na hindi sila maano. Dahil malakas sila sa taas. He's operating with impunity. It's a kingdom by itself.
It's like a republic by itself.
Pero itinanggi ng kumpanya ang aligasyong ito. Ayon kay Butuan City Councilor Ryan Colina na tumatayo ring Vice President for Public Relations ng minahan, naaksyonan na nila ang mga nakitang paglabag noon.
D E N R, M G B, E M B were there to monitor if we have complied with the recommendations. So nag-comply kami.
Tumanggi namang humarap sa kamera si Congressman Erice, pero giit niya sa News five matagal na niyang binitiwan ang pagiging incorporator ng kumpanya. Tanong ng mga residente ng Tubay, hahayaan na lamang ba ng pamahalaan na patuloy na lapastanganin ng kumpanyang ito ang kalikasan dito, kapalit umano ng milyon-milyong campaign funds tuwing halalan para sa ilang politiko? Umaaksyon, Erwin Tulfo, News five, Tubay, Agusan del Norte.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty fifteen.